Yan, first drop natin nakaraan, si Bernasa de Brient. Cross sa Paul thirty-eight Pakitongo. Solo Tak Saldi Garcia. Yan, ito yung ibon, no. Ganda ng kondisyon niya, oh. Ganda ng katawan. Yan. Saka kung ma-recover na natin sila na maayos. Yan, ito yung first drop natin. Yan. Next drop natin si ano eh. Ah, si si Bat. Bale ito, hawakan natin si Bat. Ito maganda kondisyon ni si Bat, mga idol. Yan. Si Bat siya, mga idol. Second drop natin. Si Bernasa, Y B yun, mga idol. First drop, ah, first lap derby natin next week. Itong darating na linggo. Ito Y B din. Yan. Ito si Bat. Gumaganda na uwi niya. Problema sa kanya, lagi siya tumutukod pero mabilis pa rin. Yan, marunong na siya lumipad. Ganda ng balikat niya. Maliit na ibon lang. Yan. Tapos second drop natin, si Leo. Ito, second drop natin si Leo. Yan. Ganda kondisyon nito. Uh, mga recover na silang lahat. Halos lahat mga idol recover na. One day pa lang yan. Naka-recover na yung mga ibon natin. Yan. Full recover sila kanina. Hindi sila lumipad. Bali bukas baka paliparin ko sila. Umaga lang para hindi sila masyado may stress. At magbalik na yung uh, full recovery nila. Yan, next drop natin si Vandenbroek. Ito yung pang fourth drop natin. Basra Vandenbroek. Ayan, ganda na rin katawan niya, no? Ayan. Laki ng katawan na ito. Bangkayan na malaki katawan. Ganda, maganda na umuwi. Yan, sana pala rin tayo ngayong norte, no? Kumpleto yung O B natin is kumpleto, mga idol. Ayan, kumpleto yung O B natin. Dalawa. Clock parehas. Live tayo ng O B. Ito yung pang fifth drop natin, no? Si Drizzle, yung Waterhouse Beckart natin. Cross sa Uh, Flying Machine Alphonse. Recover na rin, maganda na rin katawan. Ayan. Gusto ko hawak ng katawan ngayon nila ngayon. Bilis nila nag-recover kasi hindi masyado, isma siya pero hindi nagkapahirapan masyado. Ayan, ganda na. Itong ibon na to is uh, old bird. Bali live sila ng old bird. Dalawa sila ni Leo Hermans na cross sa uh, Jostone Jansen. Ito naman Waterhouse Beckart cross uh, what uh, Flying Machine Alphonse. Ayan. Tapos last drop natin. Ano ba yun? Ayan. Ito yung ibon naman ni Boss James. Yan, ang ganda ng katawan nito nung umuwi. Ito kasi yung ibon na to is pagtungtong ng alas dos. Hindi ko na inabangan dahil umalis nga kami. Ayan. Nakauwi ako mag-alas singko na. Pagtingin ko sa loob, nandun na siya. Ayan o. Ganda ng katawan na ito. Hanggang ngayon, ang ganda ng katawan o. Bilis din nag-recover. Parang di nga lumipad nung linggo eh. Kahapon. Ayan. Yan. Chinek lang natin sila kung magaganda yung mga hipo nila para bukas is makapalipad din natin. Yan. Mga pulbos na oh. Ang ganda na kung ano, pulbos nila lahat oh. Ganda ng recover. Sana pala rin tayo nitong linggo. Mag-live lahat ng Y B natin. Tapos second lap derby ng O B is mag-clock din na yung dalawa natin. Yan. Santiago Isabela na tayo susunod mga idol. Mas malayo na. First lap O B, second lap, ay, first, first lap Y B, second lap O B mga idol. Sana magtuloy-tuloy mga ibon natin. Ayan, binibigay natin yung lahat ng kakayahan natin. Ayan. Basta maintain lang yung conditioning. Huwag pabago-bago ng sistema, kaya natin makatulong. Alam ko, pahirapan niyo yung lahat eh. Ayan. Yan, ayun lang yung update natin sa mga ibon natin. Halos lahat yan Y B mga idol, dalawa lang yung naka-O B na ring. Pero Y B pa rin yung mga ibon. Yan, sana pala rin tayo.